Magandang umaga sa inyo guys. Every gising is a blessing. Naniwala ba kayo dyan guys? Ako naniwala man. Balak kayo kung di kayo gumising. <laughs> De, charot lang guys. Feeling ko ngayong araw na to ay maganda ang pasok ng ating customers.
Maganda.
Kaya i-claim na natin yan. Pero bago ang lahat, ihatid muna natin si Lucky Rich, ang aking anak na makulit. Anyway, nakarating na nga pala kami dito sa school nila Lucky.
Sabi muna sa kanila. Ito ka.
Pero iba, iba talaga yung nararamdaman ko ngayon. Feeling ko makakarami tayong booking guys.
Sabi ko, chika, biyahe na tayo.
Few moments later.
<laughs> Wala pa tayong customer guys. Gumilid muna ako. Antay-antay muna tayo dito sa gilid.
Huwag nyo nga akong pagtawanan nga, kayo magpagas pa nga, wala pa man customer.
Eh, eh, customer. Okay. Maputok na araw ah. <laughs> Oh, finally, nagkaroon din. After thirty-five minutes. <laughs>
At finally, yes, napasukan na nga tayo ng booking, kaya agad-agad ko nga dyan pinuntahan si ma'am papuntang Binondo. At habang bumabiyahe pala kami, may napansin ako na ginagawa ni ma'am.
Ma'am, wag po muna kayo mag-phone dito, ma'am. Opo, kasi maraming ano dito.
Kaya paalala lang guys, bago pa lang kayo nadaraan sa Road ten, make sure na huwag kayo magsa-cellphone kasi mag-disappear nga yung cellphone mo nga. At dito pala guys ay nahatid na natin si ma'am. At sa di kalayuan guys, nakakuha na nga rin pala tayo ng booking.
Carry na po yan. Sige po ma'am, ako na lang po mag-ano dyan.
At dito nga ay kinuha ko na nga pala ang bagahe ni ma'am. At di ko sa nakas ang bigat pala ng bag ni ma'am. Di guys, di naman sa mabigat yung bag ni ma'am, pero nasa five kilos lang naman. At dito nga ay agad ko sinakay si ma'am at agad na nga rin kami bumiyahe. At agad na nga rin kami nakarating dito sa bahay ni ma'am. At kasabay na binaba ko na rin yung bagahe ni ma'am. At dito nga ay bigla may pumasok sa atin na booking. Kaya nga dali-dali akong kinuha yung booking ni sir papuntang Navotas. At wala pang thirty minutes, nakarating na kami rito sa lugar ni sir. At dito ibinigay na nga pala ni sir yung helmet at saka yung payment. At napansin ko may sukli pa pala dito si sir pero hindi niya na kinuha. Tuwan-tuwa na naman si Cardo.
Dalawang C S natin, meron parehas karga. <laughs> Pero goods naman. Kasi binigyan naman tayo ng tip.
Tuwang-tuwa na naman si Cardo. Anyway guys, dahil nandito na tayo sa Navotas, umuwi muna ako at kumain muna sa bahay. Pero bago ang lahat, bumili nga pala muna ako ng Lauriat.
Ang sarap talaga ng Lauriat, lalo pag may kasamang kapeng barako.
Kayo ba guys, kumakain din kayo ng Lauriat tulad niyan? Di ko alam kung anong Lauriat yung kinakain nyo, pero kung kumakain kayo ng original na Lauriat, pwede nyo akong dalan. Charot! Daming kwento guys. Ito na nga pala, nakakuha na nga pala tayo ng customer. At dito pala guys ay nagbayad na rin pala si ma'am at agad-agad na rin kaming umalis. At wala pa nga thirty minutes guys, nakarating na kami rito sa drop-off ni ma'am. At ilang sandali lang may pumasok nga agad na booking. At dito nga binigyan ko na nga pala si sir ng hairnet at saka helmet. At umalis na nga rin pala kami ni sir kasi nagmamadali daw siya. At agad na nga kami bumiyahe papunta sa drop-off location ni sir. At dito nga sobrang sweet namin tingnan ni sir. Bigyan mo ko ng background.
Pare, mahal mo raw ako.
Ala, okay na po sir. Thank you po sir. God bless you po. Salamat. Okay lang yung fare ni sir. Ngayon, di niya na kinuha yung sukle. fifty pesos din. Ah, thank you sir. God bless you po.
Tuwang-tuwa na naman si Cardo. Dito nga ay nagpahinga muna tayo sandali, nagpunas ng pawis at nakipagkwentuhan muna tayo sandali sa mga tropa nating rider.
Meron na tayo C S. Puntahan ko na si ma'am.
At nakarating na nga pala ako dito sa susunod nating customer at sabi ni ma'am hindi naman daw siya nagmamadali kaya pinatakbo ko na ninety kilometers per hour. Charot lang! Dito nga ay bumiyahe na kami at nakarating na kami rito sa location ni ma'am. Binigay na rin nga pala dito yung fare ni ma'am.
Ang lapit lang, one hundred ulit. Tuwa na naman si Cardo.
At sa di kalayuan sa drop-off ni ma'am ay nakuha na naman tayong booking kaya agad nating sinakay si ma'am at bumiyahe na. Wala pa nga isang minuto nakarating na agad kami rito sa location ni ma'am. At sa mga oras na to ay naghahanap ako ng barya sa bulsa ko pero wala akong makita.
Yung ano, dikit na.
Pwede na! Makulit itong batang to ah. At dito nga ay nagpasya na lang si ma'am na magpapalit ng pera.
Thank you ma'am. God bless you po.
Tuwang-tuwa na naman si Cardo at eto nga may pumasok na naman na booking sa atin kaya agad-agad natin pinuntahan si sir. Ay este ma'am pala, dito pala ay napansin ko may dala palang bulaklak si ma'am kaya agad-agad ko nang kinuha at binigay sa misis ko. Charot! At ang bilis lang pala ng biyahe namin kaya agad ko nang binaba si ma'am.
<laughs> Yun, sakto. Meron tayong C S na papuntang Lawang Bato, Valenzuela. So, <laughs> tempo. So, siguro ito na yung last na trip natin. At pick upin ko lang si sir tapos uh, biyahe na tayo. Let's go!
At dito nga ay dali-dali akong pumunta kay sir, baka makuha pa kasi ng iba. Tuwan-tuwa yarn. Bira lang kasi yung guys, kung saan ka pa uwi, doon yung makukuha mong drop off. Anyway guys, after forty-five minutes, nakarating din kami sa location ni sir. At dito nga ay nahingi ng pasensya si sir kasi sakto lang daw yung pera niya, hindi na daw nagpasobra. Pero sa akin, matid lang namin kayo ng safe at ligtas. Tas good na rin sa amin yun.
Ito na yung sign para uwi ako. So, dito na natapos yung video guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at umabot sa video na to. Yun lang. Thank you sa lahat. Thank you sa inyo. God bless you all guys. Bye!